Tumigil si Aira, medyo mataas na.
Wala yan for life. Naku, dapat sure ball.
Sa simula talaga kailangan mo kapain muna yung balance mo. Kapain mo, yung feel mo, yung height.
Sobrang hindi ako nahirapan pagdating sa taas. Although andun yung takot, nginig, kasi andun nga yung fear ko eh.
Kamuntikan na naman si Boobay. Si Boobay, tinamaan na naman. Ito na si Aira, bumabato.
Dahan-dahan naman kayo.
Ayan na. Palapit na siya ng palapit.
Dahan-dahan kayo. Ay! Ayun, may isa na.
1, 2, 3.
Ay, Ira, ano ba?
Nakatatlo agad si Aira sa isang batuhan.
Aba, Aira, dati ka bang basketballista?
As I was watching Aira go around, actually I was scared kasi yung dalawang ikot niya, pumasok na tatlo, boom, boom, boom.
Dahan-dahan kayo. Ay! Ayun, may isa na. Dalawa! Tatlo!
Ito na si Aira, pababa na. Ito na siya, babato na ulit.
Please, please.
Bumabato si Aira kahit malayo, kahit mataas.
Wala. I'm afraid her 40,000 pesos was put into waste.
One last shoot! Shoot!
Tapos na. Si Aira nakatatlong made baskets.
Hard.
Si Regine naman ang sasabak sa Ferris Wheel Challenge.
Yes, what's your game strategy, Miss Regine?
Wala pa.
Kanina ka patahimik kanina doon, nakikita ko, na-observe ko. Bakit? Anong iniisip mo?
Hindi ko alam.
Pili <laughs> mo malulot-lot ka dito?
<laughs> Yes.
Kasi this is not...
Hindi ako magaling mag-shoot.
Oo.
Hindi ako magaling sa sports at all.
<laughs> Tsaka, oo. Excuses! Excuses! Arriba na!
Extra ready na?
Extra ready na po.
Relax, relax.
When I got higher, parang yung breathing ko bumibilis. So para to calm down my nerves, you really have to focus on your breathing.
Di na gumagalaw si Regine Tolentino. Malakas ang hangin sa taas, baka siya'y liparin.
Pababa na siya ngayon.
Oh, hindi na ako tumitingin na nga eh. Basta ganun lang ako, basta makuha ko siya.
Ayun, nakaisa na. Ayun, nakadalawa na. Na naman. Napul si Boobay!
Kung may problema ka, pag-usapan natin. Asa... Ikaw ah.
Si Boobay, tinamaan niya, kaya may additional points yun.
Habang busy sa batuhan dito sa taas, sa ibaba naman, may nagaganap na chismisan.
Kamusta naman kayo dyan?
Sa mga nachichismis po kay Casey tsaka kay Rian, hindi po totoo yun. Kami po talaga.
Talaga? Kiss mo nga siya? Kung totoo yun?
Kiss mo daw ako.
Huwag dito. PG, PG.
Baliw.
My gosh, last two balls na lang siya.
Mauubusan na siya ng bola. Last two attempts na lang para kay Regine. Bumitaw siya sa rope. Medyo delikado ang ginagawa niya pero wala na. Tapos na.
Not bad. Very bad.